Good morning sa lahat. Kasing morning, kasing good ng morning ang among ang aming ano ngayon dahil nandito. Ayan na yung mga manok, nagtitilaok na po. Nagkukuy-kuy, nag-ano na nag, sa lupa. Ayan o. Inahing manok. Hmm. Oh, kita nyo po, nagtitilaok na yung manok. At marami pa pong manok doon. Ayan o. Ito po yung aming lugar, mga kaguro. Ang sarap talaga dito sa probinsya dahil maririnig mo yung tutilaok ng manok. Ayan o. Tumitilaok yung manok. Ang dami ditong manok, mga kaguro. Hmm. Ayun pa, nagtutuliaok oh. Kita nyo. Ayan. At si ate naman ay nagsasampay. Nag-ayos ng mga sinampay dahil pasikat na yung araw. At ang dami rin naming mga aso, mga kaguro. Ayan, kita nyo, nasa ilalim ng upuan. Ayan. Ito naman po, oh, another aso. Ayan po, another aso naman po. Ang dami ditong aso, mga gwardiya dito, mga kaguro, sa ano, aming compound. Yan. Hmm. Hindi lang po, mga fifteen siguro na aso, mga kaguro. Ayun pa sa lamesa, oh. Oh. Yan din po yung aso. Ubo si ate. <laughs> Oh. Tapos, ayan naman, nag, ano, nagbubomba ng poso. At ayan ang mga manok pa, mga kaguro. Ito pa ang manok. Ayan, may nakalagay pa sa ano, ayan, cage na manok. At may mga anak siya, mga kaguro. Ang dami niyang mga anak, mga kaguro. Mga, tingnan niyo po, bibilangin natin ha. Ayan, inahing manok, mga kaguro. Ang daming anak. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim ata. Hmm. Yun, nakalabas na yung iba, oh. Oh, nakalabas na yung iba, oh. Ah, <laughs> yan. Ayun pa mga manok, mga kaguro, oh. Daing manok dito. Kung makikita nyo, napakadaing manok dito, mga kaguro. Yung iba ay alagang-alaga talaga nila. Yung iba naman ay palakad-lakad na lang dito.
At meron din po dito mga kaguro na, yun oh, may manok din po doon. Ayan, may aso din oh. Inahin po yan, may anak siya, may baby siya mga kaguro. At ayun, makita pa natin ang manok. Ayun oh, silalim oh. Lalim ng dahon. Oh, oh, di ba? Oh, <laughs> gumagalaw. Ayan. At dito mga kaguro ay papakita ko sa inyo, marami ding kambing. Mga alagang kambing ang aking mga kapatid at mga pamangkin. Ayan yung kambing nila mga kaguro. Ayan, isa, dalawa. Ayan po sila oh, mga kambing. Hmm, meron pa doon sa ano. At meron pa po dito, banda oh. Hmm. Ayan pa yung kambing isa. Atakpan sa niyog, yan oh. Oh, ayan oh. Isa, dalawa, yung likod sa likod ng niyog mga kaguro. Tatlo, apat, lima, anim. So, mayroong anim dito mga kaguro na kambing. Meron pa po doon sa likuran na kambing at meron din pong alaga sila. Ayan pa yung mga manok mo. Nagtabi-tabi silang tatlo. Oh, ayan po. Oh. <laughs> Yan. At meron din po ito mga baboy. Meron din po silang mga baboy mga kaguro. Alagang baboy ang aking um, kapatid at pamangkin. Ayan. Ito po yung alaga nilang baboy. Ayan o. Ayan, may baboy doon mga kaguro. O, ayan. O, kita niyo po. Tatlo yan na baboy. Ito pa, malaki oh. O, ayan, inahin, ah, ina, ah, inahin na baboy mga kaguro. Ayan. Laki oh, tingnan niyo po. Oh, tumingala siya. Ayan, oh. <laughs> Hmm, ito pa po mga kaguro, nakahiga. Nakahiga yung baboy, oh. Hmm. Yan po siya mga kaguro, laki. Laki mga kaguro ng baboy, oh. Tingnan niyo po, oh. Hmm, napakalaki. Hmm, ayan, ayan siya. At ayun pa. Oh. Ang dami dito nilang alaga. Kasi masarap mag-alaga dito mga kaguro ng mga hayop dito sa probinsya namin. At ayan, kita niyo po. Ayan, ayan pa yung mga baboy. O, lalaki na. Hindi nang litsunin, oh. Hmm, ayan siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim mga kaguro, oh. Anim na mga baboy sa isang cage lang. Oh. Yan. So, yan po yung kanilang mga pinagkaabalahan dito mga kaguro. Ayan pa yung mga manok. Nagkalat yung mga manok dito mga kaguro.
Mga alaga, dami nilang mga alagang mga hayop. Ito naman po yung bahay ng aking pamangkin. Yan ang bahay nila. Hmm. So, punta po tayo mga kaguro dun sa kabila. Pakita ko rin po sa inyo yung mga aso din po ng kapatid ko. Dami din pong aso nila mga kaguro. Yan, yung nakikita niyo mga tables. Yan, dyan kami magsama-sama, tambay-tambay, mag-usap-usap. Kasi nga, matagal pong hindi nagkita-kita. Kaya may mga sinampay kami kasi naglaba kami kahapon. Andito pa po yung ibang mga sinampay namin kasi umaambon kahapon kaya dyan namin nilagay sa looban. So ito pa po yung manok ko. May manok pa po. Maraming mga manok dito mga kaguro na yung tinatawag na sunoy. Sunoy po ay sa Cebuano. Tapos sa Tagalog, yung, yung lalaking manok mga kaguro, yung pansabong. Marami sila ditong pansabong na manok yan. Oh. Yung pinakita ko rin sa inyo kanina mga kaguro. Oh, ayan pa. Oh. Ayan. Ang dami nilang alagang manok na pansabong. Ayan pa oh, nakatago. Oh, oh ayan. Oh. Mga pansabong mga kaguro. Pag ibinta mo yan, libo po yan mga kaguro. So, ang dami nilang mga alagang manok. Yan. Ayun pa mga kaguro. Oh. Hmm, di ba? Oh, ang dami nilang alagang manok na lalaki. Pansabong. Ayun pa. Hmm, ito naman ay inahin. Inahing manok. Yan. At meron ditong kubo. Dito sila nagpapahinga mga kaguro. Sama-sama, mag-usap-usap. Pag mga gustong magpahinga, dyan sila matutulog dyan sa kubo-kubo nila. Ito po ay ano, bahay ng kuya ko, kapatid ko rin po. Yan. At tingnan niyo po yung, ayan pa, meron pa pong mga manok. Ayan pa. Oh, yan, pansabong din po yan. At ayan, meron pa po dong mga manok. At dito naman po ay may aso. Ayan, tingnan niyo po, nakapatong sa upuan ang aso nila. Yan. Sa likuran po ay meron pa pong manok pansabong. Pakita ko po sa inyo mga kaguro. Yan. Ayan, yung buo ditong ano, ito po ay compound namin. Mga namana pa po ng aming mga magulang na lupa. Ayan. Lahat ng mga kamag-anak namin, mga kapatid dito po. Dito po sila. Ayan, hanggang doon sa dulo ay sakop pa po ng mga ano, lupa ng mga agabon.
Yan. Ito pa sa kabila, yan. May mga saging na tanim, dami-dami, yan. Hanggang doon sa dulo, doon sa dulo po, yan, sa po. Ito ay tindahan ng aking pamangkin, bahay nila. At ayun naman po yung aking kuya. Ito naman po yung asawa ni Baby, sa asawa ng aking pamangkin. <laughs> Maagang ano, sipag-sipag. Yan, ayan, meron din pong ano, yung panlaban ng manok yan. Doon, meron pa po nakatago doon sa, yan o, nakatago, nakikita yung buntot. Nakatago sa hollow blocks. Yan. Ito naman po yung bahay ng aking kuya. Yan, bahay ng aking kuya mga kaguro. Yan, yan yung bahay nila. Ito naman po yung Kuya Edwin namin. Kasunod ng aming panganay, nagtatahi siya ng uh, mga uniforms kasi mananahi talaga po yan siya mga kaguro. Yan, tahi siya ng uniform ng mga teachers, uniform ng mga estudyante at iba pa. Ayun, ayan, bahay din po yan. Yan yung bahay nila. Ito, bahay. Kuya ko, yan yung bahay nila. Ito naman po yung aming kapilya. Namana pa naming ano, uh, sa mga lolo't lola pa namin mga kaguro. Ito. Ayan, ito po yung uh, Santa Cruz namin. Ito po. Yung sinauna pa pong Santa Cruz yan. Ito po. Ito pa po ay ano pa po namin yan sa pinakalola namin. So hanggang ngayon ay naano namin every May three po mga kaguro ay fiesta po nito. Yan. Talagang inalagaan namin yan sa pamilya Agabon. Yan. Yan po. Yung sinaunang cross. Yan. So, pinagawaan po siya dito ng maliit lamang po na kapilya mga kaguro. Yan. Fiesta po dito sa pamilya namin every May three. Yan, ayan yung tatahi si Kuya. Si Kuya Edwin. Yan. So, ayan, makita naman natin si Ate, Ate Ellen. Yan, nag-aalaga siya sa kanyang apo. Paduyan-duyan po. Yan. Pag dito sa probinsya ay sa ibaba ng puno ay pwede kang maggawa ng duyan, paduyan-duyan. Ayan, oh.
Oh, ayan oh, si Manang Ilin oh.
Oo, oh, ah.
<laughs> Oh, nagduyan-duyan siya.
Ah, kay gisigi bagulbol.
May duyan sila dito sa puno ng mangga.
Kay gusto na siya maligo. Na na nanay, na nanay oh.
Oh. Oh.
Nanay Iba.
Hello! Ito po yung anak ng pamangkin namin.
Si
Si Matt. Ayan.
Ah.
Pogi. Agabon din po yan.
<laughs>
Ito naman si Ate Ellen, asawa ni Kuya.
Ah. <laughs> Ah.
<laughs> Good morning!
Unsa na ga?
Good morning, Mat Mat.
Na.
Ah, Mat Mat, yan ang ba.
No bay kaligo. <laughs>
Tingin mo siya. Ba.
Kaduha na na.
Oh.
Kaduha na ko gihian.
<laughs> Bininyagan po siya mga kaguro nung fiesta.
<laughs>
<laughs> Sus, sus, sus. Oh, sus, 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 sus. Sus, gustong sumama mga kaguro.
Unsa na grado ng kakuan ni niid ng daday?
Grade four.
Ah, grade four na na.
Oh, aning kuan. Aning June.
Abre.
Oh, grade four siya.
Ah, nandiyan.
Ayun pa mga kaguro yung mga manok. Oh.
O, anong saging dira mi?
Daming manok dito mga kaguro.
Tagay tita ni mo mi.
Na, nang kaon pa mi dito.
Ah, naglungag sila saging.
Manok, oh, kuan. Saging gilungag tong.
Sa ginog?
Oh.
Aw. Ako hilaw kung kaon.
Ayan ang bahay nila.
Habang kuan ba ka ng luto nga wa- luto bang wala lang luaga ba?
Kuan ka ng hapit na mahinog. Ah. Ya, kita bototoy.
Kaya ng kutiyon yung utin.
<laughs> Kita bototoy. Kita bototoy.
Gusto na maligo basta kay singot.
<laughs> Kuan mo mura magalimuot sayo pa kayo, limuot man.
Gani. <laughs> Sa'yo kaya limot kayo.
Kaut. Dire sige ko singot baya ay dito sa kuan di, di man ko sington oy.
Dito sa walay singot dito. <laughs>
Di bitaw ko sington dito oy. Lami lami nun dire kay singot kog maayo yung gawas ag mga kuan.
Oh.
Yan mga kaguro, ang province namin. At ito naman po yung diyot lang mata kay nag-vlog ko. Oh, ayan yung loob nila ng bahay ni Kuya Edwin. Oh, ayan pamangkin ko. Oh. Ayan. <laughs> Ayan yung mother nung baby. Ayan, mother nung baby, karga ni ate. Ikot tayo dito mga kaguro. So lahat po ito ay kasama sa compound po ng mga agabon, pamilya namin. Ayan. So ito naman po yung bahay ng mga magulang namin mga kaguro. Ayan yung bahay. Kaso lang po nung nagbagyo ay naano siya, nasira. Wala na pong bubong. Ang natira na lamang po ay yung ano, dingding, simento.
Yan, ayan naman po sa tabi ay mayroong prebuyag mala, mayroong puno ng malaking uh, duldol. Yan, tinatawag na duldol, prebuyag malalang. At meron din pong puno dito. Ang ganda ng puno mga kaguro. O meron pong mga bulaklak. Yan, kita niyo mga puno na maraming bulaklak mga kaguro. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Ah, ayan po yung bahay ng aming mga magulang. Medyo malaki po mga kaguro. At saka paghanapan ko yan ng paraan na may paggawa siya kasi may poste na po siya dito banda. Ayan, poste po yan. Yan yung nakikita nyo, may poste na po yung bahay ng magulang namin. May poste. Doon na lamang po banda dito sa balcony ang walang poste. So kailangan po siyang lagyan ng poste. So pag maawa ang Diyos, may pera tayo, ipa-renovate ko po yan mga kaguro. Para pag magbakasyon kami dito ulit ay meron kaming matirhan kasi sa ngayon po mga kaguro ay dito po kami nagtutulog lamang sa aming mga kapatid. So kapag mapagawa ko na po yan mga kaguro ay dyan na po kami matutulog, mag-stay pagka nagbakasyon kami mga mag-asawa, silang mga Ate Edna at mga anak. So ayan po yung bahay nila ng mama at papa ko. Ayan. Papagawa ko po yan. Paparenovate ko po kasi dito po, dito po banda yung sa may pinto ay hindi po siya poste. Kahoy lamang po nilagay na parang poste. Yan, doon din po sa may kusina. Wala rin pong poste pa. Palagyan ko po yan ng poste. Kasi doon po banda, yan doon banda po sa dulo sa may sala, sa may kwarto dati. Ay may poste na po siya, matibay po. Kaya dito na lang banda sa balcony ang kailangan lagyan ng poste. Tapos may kusina naman po siya doon. Ano, may pader na rin po. Kaya lalagyan na lang po siya ng mga grills para sa kusina. So siguro pag, pag anuhan ko po ito para mapagawa ulit, para pag magbakasyon ay meron kaming matulugan, matirhan. Ayan. Ayan po. So ito pong natirang poste, kaya yan, makikita nyo po yung poste na yan. Ay balcony po yan, balkonahe nila ng magulang ko. Ayan. Na ano na rin po dahil sa bagyo. Ayan, kung maawa ang Diyos, papagawa po natin yan mga kaguro. Ayan, malaki din po yan mga kaguro. Kaya, ang kulang na lang niyan ay kailangan lalagyan ng purlins para sa bubong. Yan, sa itaas po. Kasi talagang wala na, talagang wala na siyang bubong mga kaguro. Ay yung ano, semento na lang sa ibaba yung na, ano, naiwan. Yan. So sana maawa ang Diyos na magkapera tayo. Paparenovate po natin yan mga kaguro.
So, ito po yung aming probinsya. Ayan. So, balik na tayo mga kaguro. Ayan po yan. Bahay din po ng kuya ko. So, punta tayo doon banda sa may daan mga kaguro. Ang lupa pa rin yan ng aming mga lola. Namana ng aming mga magulang. Ayan, ayan. Si baby nagpapakain sa kanyang anak. Diyan sila nag-stay sa kubo. Sa maliit na kubo, magpahingahan po, kubong pahingahan. So, ayan pa po yung sakop ng lupa namin. Lupa ng mga magulang. Ayan yung pamangkin ko, si Dondon, anak ng kuya ko. Ito po, puro saging po yan. Yan. Makikita niyo po, puro saging. Ito naman po yung ano, bahay ng pinsan ko. Bahay ng tiya ko, Tiya Gunyang. Yan. So, meron din po silang mga alagang baboy. Yan o, napakadami ditong saging mga kaguro. At meron din pong mga tanim na, ano, mga tanim na mga puno ng nyog. Yan, bagong tanim na puno ng nyog. Yan. Ito naman po yung kubo-kubo ng ano ko, pinsan ko. Yan. Malaki yan. Ang daming manok dyan mga kaguro. Ito po yung mga puno din ng nyog. Mga bagong tanim na puno ng nyog. Yan. At diyan naman po tawid yan. Kalsada na po yan. Yan. Kalsada na po yan, daanan ng mga tricycle. Lampas po doon ay amin pa po yung lupa. Ayan. So, mayroon po ditong ano, tangke. Ayan. Ayan, tangke, motor. O, diyan po sila kumukuha ng tubig. Na nagkaroon po sila ng linya. Kaya hindi, hindi na po mahirap dito yung tubig mga kaguro. Ayan po, kita niyo po, tingnan mo. Nakahila, nakahilira din po yung mga manok nila pansabong. Oh. Manok yan ng aking pinsan. Oh. Laga nilang manok. Ang dami-dami ditong manok mga kaguro na panlaban. Yung pansabong, oh, alaga nila. Hmm. Napakahilig pag sa probinsya pag gusto kang mag-alaga ng hayop kasi ano naman, compound naman po namin dito. Oh, kita niyo po kung gaano kadaming manok. Oh, sa pinsan ko yan, alaga nila. Hmm, mga manok. Dami pansabong yan mga kaguro. Ayan, nakapatong. Hmm.
Yan pa. Ito pa. Oh, di ba? Oh, dami. Hmm. Pag ano daw po mga kaguro ay binib- meron pa po doon, oh, kita niyo po sa bahay na luma nila. Ayan yung bahay nila. Yan. Ito po yung bahay nila dati. Tapos sa ibaba, pinag-anuhan na lang nila ng mga manok. Ayan, kita niyo po mga manok ko. Ayan, mga manok yan. Hmm. Pag binibenta nila yan mga kaguro, yung isang buong manok, maano daw ng mga one eight, two thousand, yung isang manok lamang. Kaya nakakatulong din po sa kanila kapag halimbawa uh, sa hanap buhay nila, pag pang, pangbigas, sa pagkain nila, sa kailangan nila araw-araw, ganun po. Yung baboy din po. Pag naibenta nila mga kaguro yung anak ng biik, kasi pagka nanganak po ang isang inahin ay may sampu na anak na biik, meron din pong sixteen. Umabot pinakamarami mga kaguro pag manganak yung isang inahing baboy ay sixteen. Oh, ang pinakamababa mga eight. So kaya tapos magkano ngayon yung biik, isang biik mga kaguro ay four five, four thousand five hundred. Kaya halimbawa pag merong sampung ano anak ng biik, ay malaki po makita nila. Ayan. So balik na tayo dito mga kaguro sa bahay na aming tinitirhan, bahay ng ate ko. So maraming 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 salamat po mga kaguro sa pagsama sa akin, sa pagpanonood ng aking vlog. Thank you so much.